Tingnan nyo. Ang dami titig. Tingnan nyo naman. Ah, napakakapal ang titig. Ayan, sige. Halhal, Romel, halhal.
Panibagong umaga, panibagong buhay.
Ang lagidlid, may langis. So, what's up, mga katigasin?
Eh!
Ito na naman.
Tingnan mo ako pare, ako pare, gagawin namin pare, ano.
Ayan, nandito na naman tayo sa pag-area ng buya kung saan ay yung gagawin ng dalawa, tatalon ng galaya. Ayan si Pare Igay, si Paring GR. So, si Paring GR yung tatalon ng galayan.
Tatalong kami dalawa.
So, si Paring Igay tatalon din yan. So, shout out sa inyong dalawa. Ayan, inariya na po. Ayan po, sumunod na po si Paring Igay. Ayan. Hey. Yun. Ay, putang ina po ito, no. So, what's up sa inyo mga katigasin. So, panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo sa Tigasin Vlogs. So, saan ay ito na. Pinapakita ko naman sa inyo yung pag-area ng lambat ng bakulong. Ayan po, inaalala nila yung lambat. Gawa naman nilabas yung sira kahapon. So, baka madala kayo ha. Ingat-ingat kayo. Ingat-ingat. Okay. So, dito na tayo. Malapit na tayo sa kalahati. So, ayan mga tayo natin, oh. Ayan, oh. Ayan, mabasa na. So, tamang relax, relax muna. Ayan, habang area, yun. Ayan ang ilaw natin. Sila Jomar. Ayan, so mga katigasin, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Today is another day. Sana'y madami kaming huli. Ayan, sila Kuya Jomar, maghapon magdamag sila sa laot. So, napakahirap nun. Magdamag, ayan, si Pare Joshua, oh. Ayan, natin, ha, malapit na matapos, kaya pupunta tayo sa unahan. Ito, putang ina, bukoy! Yatis na yun. Ko, putang ina din nyo. Ang dami titig. Tingnan nyo naman. Ah, napakakapal ang titig. Ayan, sige. Halhal, Romel, halal. Halhal ka. Ayan po, pag inabinas. Talagang marami. Marami ang titig nila. Yan. Okay, good luck sa inyo. Tamang redors yan mamaya. Go, go, bao! Ay, bao. <laughs> Ang dami oh. Tangina. Go nga, hindi mo muna yung bata eh. Hindi dyan.
Ayan. Ah, pag nabinas, oh. Ayan. Tapos si Pare Igay, naka 20 mahigit. Ngayon, hawan, mga 30.
Yung bata men. Hindi may nasawa yung bata sila.
Ayan, kagulo na sila, oh. Ayan, bata ko ng gamaw. Ah, shout out sa inyong lahat. Ayan. Putang na. Napunta na kay Romel.
Dito lang po yan.
Dito lang po.
Sa Princess Kauri.
Dito lang daw po sa Prince.
Sa Bansud, Oriental Mindoro.
Ayan, shout out sa inyo lahat. Okay, go, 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 go. Dami oh. Ayan, ilalim oh. Ayan oh. Oh. Ay, titig. Ay, halala si Romel oh, tingnan nyo. Eh, may iinom ng tubig yan. Iinom ng tubig yan maya maya. Nakakaipon din yung mama oh.
Taas na yung tambak.
<laughs> Mataas na pala tambak. Ayan. Tuloy, nagpaka. Nahirapan pa sa gitna at gawa yung lambatan na iyang may sapot. Sa may garutyo. So, yung pinakamahirap pag nasaputan. Matagal.
Pre, sa kumon.
Saan pre, saan?
Sa kumon.
Sa umon. Ayan, maya maya.
Para post natin mamaya.
Mamaya natin kukunin yan.
Taas na yung tambak.
Mataas ang tambak ng lambat. Kakaunti ng titig. Oh. Pero kanina, maganda ang titig. Talagang parang tamban.
Parang tamban.
Ayan oh, si Romel oh. Parang panga naman. Eh, parang panga, parang tamban din.
Ayan, dahil nasabi pa na pa.
<laughs> Ay, yung kumpare kong burnok. Hindi nakasakapon. Ano? Pare burnok. Taga Sumagi. Tibay ko kumpare yan eh. Oh. Yan, puging-pugi niyan. <laughs> Yan, tuloy pa rin oh. Tuloy pa rin, Romel. Tangina, lakas ang panga mo. Tuloy, Romel. Pira, para makabili ng bigas. Eh, si Romel, minsan na ayaw maglulog at doon naman tayo pa yata bigas. Eh, nung minsan, naubusan ng bigas, ay gusto na magpalaot. Intik yan. Oh, tingnan nyo titig ni Romel. Kaya kagabi, bago hindi kayo nadala ng lagidlid. Ako, kadamot ang anak ninyo. Ay, oh, tayo pa doon sa baba, oh. Yan, namumuti. Lagidlid yan. Yan. Oh, ah. Oh.
Pre, post mo agad. Para may share ko.
Taas mo, El, taas mo. El, taas mo.
Ayun, ang daming titig dito. Nasa jumper. Jumper ni paring GR. Kaya medyo magalit pala. May jumper. Nakalagay. Oh.
Bunot kung bunot.
Tuloy. Bunot kung bunot.
Ang braso.
Bunot kung bunot. Bao kung bao.
Mabunot na kung mabunot ang braso.
Ah, bunot talaga ako, bunot.
Hinihigil ay nasa kanyang
Oh, tangina. Pag inabinas nga naman. Na.
Oh, maganda ang lutang oh.
Ay, oh, tangina nagpaitim yung lutang oh, yun oh. May kabilang may gawa no, si Jumar.
Ay oh. Ay yung dulasan oh.
Titig oh. Ayan, titig. Ayan, temperature. So maya-maya ulit tayo.
Bagal ay.
At nagti-temperature sa cellphone natin. Ayan, shout out sa mga kasama natin lahat. Oh, marami titig sa likod. Kasama natin bangka si Kamundo. So, sige Mulong. Ayan, tuloy pa rin.
Kumpare mo, kumpare mo.
Parin Joshua. Si Kun si Halbordo.
Kapitan!
Ah, Kapitan. <laughs> Kapitan Bordo. Ayan. Whoop.
Paringigit ka mo na.
Si Pare Igay.
Kilala.
Si Pare Igay, shout out sa mga sa asawa na, sa asawa at sa mga asawahin pala.
Kasama. Kaasuhan ko lang.
<laughs> Ilan ka nga asawahin?
Tama ng isa.
Wala isa, baka tatlo. Si Aida o si Lorna o si Pe.
Isa lang.
<laughs>
Pagod na.
Oh, tuloy pa.
Pagod ang bisyo nyo.
<laughs> Pare GR.
Shout out.
Shout out kay Pare GR. Kasama natin paglambo nung nakaraan. Yan, may titig. So, tamang jumper. At gawa ng kailangan. Pambili ng bigas din. Katulad ni Romel.
Budel.
Ang bao, si Arvin.
Ay, yung gamaw mo, tambak na.
Ang gamaw ko, tambak na. <laughs> Sige, shout out sa inyo.
100 kilo.
Ayan. Tingnan niyo naman oh. <laughs> Sus, kalokohan niya, no. Ayan, isang magandang umaga muli. At ngayon ay, ayan, pakita ko sa inyo yung mga titig. Nagpapatak sila kanina. So, ayan, oh. Tamang paninitig sila nung lagitid na titig nila. So, bless naman ang Panginoon na sila ay kumita. At kumita tayo. Ayan, dalawa yung huli namin. So, hindi ko na napakita yung salok na sinalok yung isda. So, dito muna tayo mag-focus sa lagitid. So, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa aking page. So, maraming salamat muli. At mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan. Ayan o.
Hi guys!
Ayan, malulupit na mga si Paring Igay, si Romel, si Bao, ay. Si Bao.
Ayan. So, tama yung paninitig. Ayan, ayan, maraming titig sila. So, jackpot na naman. Sabi nga, kwarta na naman. Daig pa nag-opisina. Ayan, daig pa nag-opisina. Dahil may titig na naman. Ang problema, bago walang pahuli. Kahit hindi na mag-opisina. <laughs> Ayan. Tamang, ano tayo? Video ngayon dito. Ayan, oh. So, tama pa rin titig si jumper. Ninitig sila ng jumper. Maraming titig mga jumper. So, tingnan natin yung titig sa huli. So, punta tayo sa huli. Ayan, tingnan muna natin ito. Ayan, yan, yung kanilang titig. O, ayan. Marami yan, nasa ilalim lang. So, hindi pa mabuklat ng ayos at gawa ng inuutay-utay yung lambat sa pagtitig.
Okay, parigay.
Ayan, yung kay Amoto, kay Romel. So, kay Pare Igay. Ayan, kay Pare Igay. Ayan, si Arvin, alias Kapitan Ba. Ito, ito, ito. Ayan, si Jumar. So, shout out sa kanyang pamilya. Eh, ayan. Tuloy lang, patuloy lang tayo sa mga pangarap natin. Tuloy lang. Tuloy lang, Romel, sa pangarap. Huwag kang susuko. Ayan, maliit pa yung anak mo, dagdagan mo na. Kailangan abutan.
Pabigay ng aking asawa.
Kailangan mabigay. Patay tayo ito, lagot tayo. Ano pabigay na ito? Ayan, ito yung titig na ni Romel, lagidlid. Madami. Ayan. Woo! Jackpot na naman, boy! So, kwarta na naman. Kahapon yata si Romel ay, ito yata si Romel kahapon naka 2,000. 2,000. Yung isa, naka 3,000. Ayan, ang kinikita namin pag
Pag maganda panahon.
maganda panahon at nakakahulog. So, kaya lang problema, hindi pa namin alam kung mapasama kami sa oil spill. So, yun. Madami na nakasahod, nakadalawang beses na sila, kami wala pa. So, wala update, wala pang update kung sasahod baga kami o hindi. Kawawa naman kami.
Kaya mas kami mas matindi natin tuhan.
Kami ang matindi na apektuhan dahil yung time na...
Yung magsasaka, nakasahod.
Oh, sige, sabihin mo.
Yung magkukulay, nakasahod.
Oh.
Yung magsasaka, nakasahod.
Oh, sige, tuloy.
Hindi naman naapektuhan ng dagat.
Iba, ano pa masasabi mo sa oil spill at dahil
Magaling, magaling ang Tagalog.
tayo ay hindi pa rin nakatanggap hanggang ngayon. Doon ay malaman ni Tulfo. Ang Pinamalayan ay nagdeklara ng Pinamalayan na hindi sila kasama yung mga pangulong operator, pangulong may-ari ng pangulong, mga tauhan.
Kami ang kumpleto. Kami ang kumpleto.
Yan, hindi na pasama lahat. So dito sa amin wala pa update, pero sana ay mapasama.
Kami ang nakasahod.
Pero 50-50 pa rin. So kami ang tudong na apektuhan noon dahil time na nagka-oil spill, talagang napatigil kami. So tagal, tagal na patigil. So wala kaming kita, wala namang may ayuda pa rin naman kahit pa paano, kulang pa rin. Kulang pa rin sa kinikita namin. Kaya umaasa pa rin kami na kami makakatanggap ng oil spill. Hindi na namin hinahangad yung malaki. Ang mahalaga sa amin, Yung makatanggap, yung iba, 100,000. Sobra-sobra pa, 200,000, 300. So kami dito, wala pa kahit piso. Hindi kami nakakaamoy. Sana ipaamoy nyo naman kami. Kami yung may tunay na mga, may mga ID. May mga fisher po kami. Dapat yun ang pinagbasihan nyo. Ang hihina nyo. Ano na bang gobyerno o anong insurance yung ano ninyo? Binatakan ninyo na yan. Sana yung mapasama kami. Ayun o. Sa gitna, ang daming titig pa rin. Sila Papa Itoy. Yan. Sila Marjon. Ayan, tama ba ditik? Si Kuya Tuto. Ayan. So, ayan, may pakulong dito. May buyit, kasabay namin. Ayan o. Sa pamilya Malupa, shout out sa inyo. Ayan, ang Pangulong. Diba, okay lang mo niyan. Si Aaron, shout out si Aaron, shout out. Hello, patuloy pa rin paninitig. So, hindi tayo. Hindi tayo. Hindi pa tayo sa uli. Pre, nakita mo na. Ay, pala yun. Pero, titig nila. Oh. Masyado malalapit. So, sana po kasi ganito uli. Para dito ba yung kwarta na boy?
Ang ating buhay.
Hanap buhay.
Ay, walang hiya na, walang
Oh, ito, 2 kilo lang inabot. 2 kilo lang inabot. Yan, yung mga titig nila, oh, kanya-kanya plastic na. Ito pa, di nyo. Yung kanina pinakita ko sa inyo, dahil titig. Yan, si Marjun. Yan ang titig namin sa Japir. Marami. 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 Ito pala yung salok namin. Ayan. Salok namin. Sige, Tuto. Ayan. Oop, putay na. Ano, ulit, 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 ulit. Hindi ko kita. Uy. Ito. Dami wala titig di Baki. Pero, sa jumper. Ang dami titig. Grabe, Baki. Dami pala yan. Ah, dami, oh.
Wala ba nag-report dito nga, ano?
Japin. Wala.
Nabigyan yun?
Japin. Nabigyan. Japin, nabigyan niya. Japin. Japin.
Sino bigay kay Ikaw?
Ah, 5 kilo. Okay, pare kayo. Yan.
Wala pala nagbigay ay ba?
Oh, kay Marjo. Ah, panitig, panitig, titig, titig mo na ng mga jumper. Oh, dami. Ah, dami titig ng jumper. Kwarta na boy.
Tara.
Parigyar, si Manang Disyo. Si Ryan, si Papa Iloy. Nakabilya. Matibay ng bilya. Tatawa-tawa na sa tatay mo.
Ay, sorry. Pwede. Nakapaliligo na ang chopper. Oh, si Ryan. Yan, Ryan. Lipat tayo dito, lipat. Para naubos na, para naubos na. Oh, ubos na, ubos na. Wala na. Wala na, wala na. Ay. Whoop, lagi si Wiwin. Uy, shout out kay Wiwin.
Shout out!
Shout out, shout out sa mga chicks ni Wiwin.
Shout out!
Yung mga chicks ni Wiwin na binutasan. Shout out sa inyo. Ayan.
Gagi, baka mapanood ako.
Ayan, tingnan mo yun. Yung titik niya. Oo, oh, kaunti ngayon. Kahapon, madami-dami.
Ngayon, guys.
Kaya putang ina, si paring Dudong. Akin na nakahabol, nakahabol pa nga. Tingnan niyo naman titik.
Out sa pagkalasing.
Woo! Shout out kay sa pamilya ni Dudong. Nakachamba na naman siya.
Hindi pa maiwan.
Muntik na maiwan. Galaw niyo yan ha.
Salamat.
Galaw niyo yan.
Salamat sa amo.
Ang sinasabak kay Dudong. Lasing pa yan.
Pero mag-inom.
Oh, tapos lasing na lasing. Kahit pa paano nakasama dahil iniisip niya yung pamilya niya. Hindi pang sarili, pang pamilya. Para may makain, makabili ng bigas, makabili ng ulam, ay isa bagay.
Kahit may bisyo, nasama pa rin.
May ulam na. So kahit may bisyo daw, nakakasama pa rin dahil masipag. Masipag yan, masipag.
Diba, pag nakainom na, hindi na makasama.
So, sana panatilihin natin makasama tayo dahil kahit pa paano kikita tayo. At yan, kumita na. Ang dami na titik.
Dapat, bisyo.
Bibinta ito ng mga 2,000 mahigit. Pag naka 30 kilos,
Kaya wala yan na.
ay ayos na. Ayan, si Pare Dodo. Shout out sa pamilya niya, sa ng kanyang asawa. Sa anong lugar yun, bro? Ha?
Lady.
Sa Leyte, shout out. So, andun yung kanyang isang anak. Si Pare Homer, shout out sa kanyang pamilya. Ang lupit mo, Pare Homer. Ayan, alam niyo ba ang edad niyan? Ang edad niya, 70 na. Pero, nakakasama pa rin.
Yaw, ganito ang jumper sa inyo.
Oh, yan. Ah, kaya daw jumper sa inyo.
Yaw, ganito ang jumper sa inyo.
Ang lupit, ang lupit.
Lagi na panood din pag-yaw yung baso.
Pacquiao. Ayan, bro. Yes.
Yaw, ganito ang jumper sa inyo.
Yan, yan. Kaya, Pacquiao, punta kayo dito. Ganito ang jumper dito kayo, no? Oh.
Ito ay pumunta dito, siya daw mga tagpak.
Ay, magaling.
Tagpak siya doon.
Pwede yun. Si Papa Dudong mo. Oh. Ayos lang yan, pakabait lang tayo lagi. Kaya si Papa Dudong mo, mabait naman yan. Hindi naman yan, ano.
Wala, lang.
Maglalasing lang, maglalasing eh, si Papa Dudong mo. Pero mabait naman.
Sabi na panood yung mga.
Oh, kahit pa paano, ay talagang tinataguyod niya yung mga kapatid mo. Yung iyong ina. Kaya sobrang bait. Kahit lasing na lasing yan, nakasunod pa, nakapag-chat pa nga kanina eh. Ikaw yung nag-chat, ikaw? Ikaw yung nag-chat?
Ano ulit, sabi?
Chat ko.
Sabi?
Hindi nga ni online. Gising pa, ay tulog pa yun. Hindi, nakalis na anong oras na baga? Alas 2. Alas 2. Ano, guys? Ay, nandiyan pa yun.
Sabi ay, paintay! Oh, sabi kasi Dudong yata nag-chat, ah. Ay, oh, oh. Ayan, ganito po dito sa Oriental Mindoro, Bansud. So, masisipag ang tao. Hanggang tabi. Abutin na hanggang tabi ang pagtitig ni Tutong sa kanyang jumper. Hello. Oh. Lupit yan, lupit. Ayan yung mga natin sa Batakal, oh. Ayan, oh, yan. So, naninitig pa rin sila, naninitig. Ayan. Oh, si Buyit. Kuha ko may huli. Okay. So, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel, sa ating page. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Wow, isang tawa muna dyan. Wow! <laughs> Oh, shout out sa inyo lahat. So, paki-like and subscribe na lang para ka lagi updated sa aking mga bagong video. Ayan. Pogi kong pinsan. Ayan o. Harap mo na. Ayun tayo, pogi yan. Bungi lang. Ayan. Pumunta tayo dito sa aking kabungal. Kabungal! Kabungal! Woo! Hello, mayot nila. Mayot nila, mayot. Uy, ito, ito, ito. Mayot nila, mayot. Mayot nila. Uy, mayot. Mayot ulit.